Good afternoon po, mga ka-EBL. Andito po tayo ngayon sa display center natin dito po sa SRP Cansojong, Talisay. So again, mga ka-EBL, mayroon po tayong i-check na unit today. I-QC natin to, mga ka-EBL. Ito po ay Suzuki Scrum 4x4 5 speed. Bali po, mga ka-EBL, ito po ay order unit na po ni Sir Al. So check natin sa loob po, mga ka-EBL. So naglagay na po kami ng matting. So check natin yung makina. So Bin, human naman ta og panani, di ba? Ilis na ta og nagpalit na po, nag-change oil na po kami nito. Ayan. Tapos nag-change na kami ng high tension wire po. Ito po. Ayan, bago po itong spark plug. Okay yung one. Oh, nakikita nyo naman po. So, yung second. At saka itong third. So, ayan. So, lahat po, function po yung spark plug. Bago to, Alvin, di ba? So, check ko po. Check natin dyan, Alvin, yung air cleaner niya. So, ayan. Dito po sa EBL, mga ka-EBL, talagang complete recon unit tayo. Kahit yung mga air cleaner, pinapalitan po namin yan. So, ito po ay 4-wheel drive na unit. 5 speed, 12 valve po. Wow. Bill, nice unit. Pero papalitan pa namin to. Nag-change na tayo ng alternator belt, yung bando. Opo, bando belt yung ginamit natin. So, ayan. So, lahat, Alvin, check natin yung kanyang stereo, lahat. Tapos yung check natin yung belt niya, okay na, walang problema. Walang problema to, mga ka-EBL. So, ayan, pinapalitan namin ng kanyang clip, post clip niya. Bago po yan, mga ka-EBL. So, ibang-iba po tayo dito compared po sa ibang mga dealer po ng multicab. So, kami po dito, mga ka-EBL, talagang kuan po dito, complete recon unit.
Hindi lang po sa pintura or pagsiset up yung sa amin. So, ang priority po talaga namin dito is yung makina po, mga ka-EBL. So, ang pintura natin dito po is ito po ay Anzal Urethane Paint. Makikita nyo naman po, talagang mirror. Parang mirror be-like po yung pintura natin. Tapos nilagyan po natin ng size 13 na mag wheels. Kasama na po yung cargador tires. Tapos nilift up po natin to, mga ka-EBL. Yan. Wala po itong putol ng chassis. Bago po ang battery nito. So, pagpasensyahan nyo lang po, mga ka-EBL, kasi medyo kuwan pa po, madumi kasi grabe yung ulan dito sa amin. Tapos yan po yung fuel filter niya. Bago yung oil filter nito. Alvin, yung hose clip niya, Bin, sa iyang fuel. Wala pa nato na butang. Butangan nato ni siya ha, ang iyang hose clip, Bin. So ayan po. Undercoat pa tayo dito sa under chassis. Bin. Butangan nato oh. Wala pa. Wala pa yung bolt. Musaba ni. Wala pa yung mga bolt. Ha? So yan po talaga yung pag nag-QC po tayo, kuwan po tayo talagang into small details. Kailangan natin yan. So, hindi tayo bara-bara lang na duro-diretso lang, release ka agad para ma-release lang ang unit, hindi po. So, ayan, Bin, ang iyang hose clip sa fuel ha. Check, kasi sayang, bago yung fuel filter natin, tapos walang hose clip. May tendency yan na kanang musirit na siya. So, ayan. Nice. Bin, tagayin na to gasolina ko no, Bin. Okay, para kita nato yung tambutso. Wow. So, gwapo gyud kayo yahang kuan, yang andar. Tapos bago yan, bago po yung kuan natin, ang ating tires po nito. Bin, usa pa Bin.
Wow! So makita ninyo, mga ka-EBL, wala gud siya aso. Although walay tubig, but it doesn't mean nga dili kondisyon ang iyang makina. So makita man gyud na ninyo sa among mga unit gyud sa diri sa EBL. So nilagyan na po natin ng back seat po. So ayan. So talagang dito pa lang po yan sa EBL Cebu Motor Traders. Talagang when it comes to unit po, priority po natin yung makina. Kailangan maganda yung makina, complete tayo, complete recon, lahat. Kasama na po yung transmission niya. Tinitingnan natin yung kanyang yung lining, mga lining, clutch lining, importante po yun, mga ka-EBL. So para hindi tayo matirikan sa daan. So far, mga ka-EBL, sa lahat ng kumuha sa atin dito, napakalayong lugar, sama na po sa North Cotabato, sa Masbate. So far, ang ganda ng mga feedback sa atin. Pinost naman po natin yan sa atin sa FB page natin or sa YouTube channel natin. Shout out ko lang po kay Sir Teddy Kwambot ng Kawayan Masbate at saka kay Sir Renante Anglaser ng Libugan, North Cotabato. So talagang andyan na po sa inyo ang mga unit. So again, mga ka-EBL, dami pong nagtatanong kasi for sure hindi ata nila tinatapos yung vlog natin. So magkano pa po ba yung price? Yung price po natin dito, mga ka-EBL, is only 235,000. So sa presyong yan po, talagang complete recon unit po yan. Lahat pinapalitan natin at saka may warranty po. So yun lang naman po yung kinukuha namin sa mga clients namin. Ina-assure ko po sa inyo na hindi po kayo magkakaproblema ng aming unit once ma-receive nyo na po ang unit namin. At saka talagang quality at saka durable po yung unit natin. So, function po ito lahat. So again, mga ka-EBL, maraming maraming salamat po. At saka sa susunod naman po nating vlog. So talagang lilinisan pa namin to. Medyo madumi pa. So again, mga ka-EBL, maraming maraming salamat po. At saka sa susunod ulit. Yan. Maraming salamat po. Thank you po, mga ka-EBL.